Good morning, good morning.
Di ba na dadalhin ito, no?
Mga ka tubo.
Dadalhin ba to?
Tubo ng bundok. Sasampa na kami.
Tayong barko.
Barko. Ano ba ito ba ito? Ano ba eh?
Good morning.
Pinalitan mo?
Ang uh,
Kakape mo na ako, diya.
forty,
Pagkatiki kumatos.
forty, ano dinali ko, forty-two.
forty-two para mas maluwag na maluwag. Ano bang ano mo?
Ano, forty. forty-one sana ako.
Ah, maluwag yung forty-one sa'yo?
Ah.
forty-two yung akin eh.
forty ah. Pero baka may forty-two pa dyan.
Hindi, forty-two nga yung gamit ko.
Marami, marami forty-two.
Maluwag yung forty-one sa'yo.
Ano sa akin?
Ay, nag-adjust ako, forty-four.
At malaki yung ganito ko, makapal din medyas ko eh.
forty-four ang akin.
Ng kape.
Maliit yung sukat na. Pag local kasi,
Philippine, Philippine sixty.
Bye.
pag local maano nga, maliit yung size.
Bye, kape. Uh.
Dami.
Sige, pag kinuha. Bye. Outfit check. December na. Alam niyo na mga pormahan ng mga ano, gangsta. Check, outfit.
No, ang laki ng akin. Medium ba yan?
Oo.
Oh.
Medium ba yan? Nga.
Oh. Siguro yan. Oh, medium yan.
Medium.
Iganto mo, yung sa pinakadulo, akin yung pinandit ko.
Ano mas matakas sa atin? Ito ang matakas sa atin dalawa.
Ikaw.
Kaya pa, laki-laki mo.
Sino?
Ikaw.
Pagtingin, parang hindi ko nararamdaman eh.
Sa lapad mo ba naman?
Ah, ginanti mo lang.
May ko naman yan ah. May lock naman yan.
Subo nyo, isubo nyo, isubo nyo itong. Yeah, ganda na sunglass, oh. Puta na. Kung pupipihit ka, di ka masisilaw, yo.
Hindi naman talaga pwede dito.
Hit.
Bawal dito malinaw ng salamin. Pwede.
Tignan mo, pihit na pihit na.
Pwede sa gabi.
Tagabot.
Yung ano ko, saan ko kaya nailagay?
Tagabot. Bebe!
Lang yan.
Tagabot lang.
Dito sa bahay, yugyugan. Galaw, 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 galaw yung mukha.
Gagawa pa ako.
Apay.
Nawala ata. O, dami.
Baby! Mwah!
Medyas. Nandito, doble medyas mo eh.
Mwah!
Ah, dalawa tayong medyas.
Na-adjust ba to? Eh, hindi na pala. Hindi na pala na-adjust to. Kala ko na-adjust.
Di pala na-adjust.
Meron.
Ayun. Wala nga eh.
Ayan, ayan. Naka...
Wala na. Fix na siya. Siya siyang ganun. Wala. Tumbler. Aray ko. Tumbler, parang cooler.
Tagal mo wala lamig dito.
Pinakamalupit mong ginawa.
Ah. Daw.
Meron, ito yun, oh.
Wala.
Wala nga.
What the
Kompleto na. Pwede na. Tumaba.
Wow, galing! Galing ng baby ah.